Nung makalawa po, meron pong walong nakaharang na sasakyan dito na nagiging sagabal at mapanganib sa ating mga motorista. Pinagtulong-tulungan po namin ng LGU, ng ating mga kasundaluhan at mga pulis. Walong sasakyan po ang aming na-clear sa lugar na to. At ngayon po eh, safe na ang masasabi natin ang lugar na to ng Cuyambay. Sir.
So kinaklaro lang namin para makita ninyo, ito si Hepe, ito ang ating DENR, na dito walang armed na encampment. Ang nakita rito ay yung mga kotseng nakaparada dahil sa talyer na dito. Mga luma. Nasa yung sasakyan ngayon?
Sir, sa kakilala rin po nila, nakahanap sila ng maaring maparadahan ng mga sasakyan na to.
So tinanggal dito. Yun yung nakuna ng litrato. Okay? Para lang klaruhin natin, iisa-isahin natin to.
Ah.
Na walang encampment ng armed men dito sa lugar na ito. Okay?
Ano po yung Sir,
Ito yung talyer.
Nawala na rin yata yung mga, sorry, nawala na rin yata yung mga gwardiya. Yung mga gwardiya, nandiyan pa rin ba sila?
Hindi,
Sir, kaninang umaga po, nagboluntaryo po silang umalis. Nalaman po nila yung sitwasyon at naisip nila na po sila, eh, ayon sa kanila, nagtatrabaho lang sila, ayaw po nila ng kaguluhan, kaya't voluntaryo po silang umalis na.
okay.
sino po yung umalis, sir? Yung 30 sinasabi?
Mga gwardiya.
Hindi, wala pong 30. Kanina ang huling bilang ko po ay 14 po sila.
Hmm.
Yes, sir.
So, wala na ho sila rito.
Wala na po sila dito sa premises. Okay.
Ano ho yung laman ng mga sasakyan na pinaalis ho ninyo dito na nag-park ho dito ng ilang araw?
Sir, mga naka-junk po yun, mga sira. Kaya po medyo nahirapan kami. Stock up na po lahat ng mga gulong. Kalawangin na. <clears throat> Yung iba po wala ng makina kasi po ito'y talyer. Sinusubukan po sila, procedure po sila dyan. RCSU po ang pwedeng makapagsabi sa inyo ng proper procedure. Baka po magkamali kasi ako dun sa ano ko.
Sino po yung nag-hire ng security?
Sir, sa katawan ho to ni Miss Beatrice Sangkipal. Yun po ay ayon sa kanila.